Hindi alintana ng mga dumalaw sa sementeryo ang ulan. Kahapon, umabot sa halos isang milyon ang bilang ng mga dumagsa sa Manila North Cemetery. Si Luis Erispe sa detalye.
Nagsimulang dumagsa ang mga dumadalaw sa kanilang mga kaanak sa Manila North Cemetery. Karamihan sa kanila, hindi alintana ang makulimlim na langit at tumuloy pa rin sa sementeryo. Bandang tanghali, nagsimula naman ng bumuhos ang ulan. Imbis na kumonti ang tao, lalo pang nadagdagan at nagsimula ng magsiksikan papasok sa sementeryo. Ang mga dadalaw, kanya-kanyang diskarte, makadalaw lang sa puntod ng kanilang mga kaanak. Tulad na lang ni C J na may dala pang malaking payong for safety anya ng kanilang pamilya kapag may ganitong mga okasyon.
Para sa buong pamilya, isa ang payong na lang.
Bigla kasi buhos ng ulan eh.
Oo.
In-expect niyo ba na uulan?
Oo, in-expect, oo. Kaya binuko na namin yung pangmalakasan.
Kahit naman si Nanay Twinkie, umuulan na, sinama pa rin ang apo niya na nakapang Halloween costume pa. Minsan lang naman anya sa isang taon ng ganito, kaya okay lang kahit pa maulan.
Once a year lang naman eh, kaya okay lang.
So, taon-taon na kayo pumupunta?
Yes. Ah.
Bakit naka-costume pa si baby?
Galing kami sa ano eh, Halloween party nila eh. O, diretso na dito.
So, anong costume mo?
Wednesday.
Wednesday. Sino pupuntahan mo?
Lola.
Para naman sa ibang pamilya, hindi na rin ininda ang ulan basta sama-sama sila sa araw ng undas.
Every year talaga nag-gather yung family namin. Um, we see to it na lahat kami present for this day. So, ayan, meron kaming konting handa and then konting kwentuhan. Uh, I think it shows how uh, how solid we are uh, as a family. You know, we we always remember even those who have passed. Uh, we, they are still very much in our hearts. Um, yun, so we pray for them still.
Sa datos ng Philippine National Police, pasado alas kwatro pa lang aabot na sa halos isang milyon ang pumunta sa Manila North Cemetery. Sanay na rin anya ang mga tao sa ganitong sitwasyon, kaya inasahan talaga nilang dadagsa ang mga tao sa ngayon dito. Kaya lang, dahil sa dami ng tao, may naitala ang Manila Social Welfare Development sa buong maghapon na dalawang senior citizens, dalawang menor de edad at isang P W D na nawala. Pero agad na naman anya itong nakita ng mga otoridad.
May nai-report po sa amin na nawawalang ah, dalawang senior citizen at isang P W D. So, nung after thirty minutes naman po, ah, nahanap naman po yung ah, dalawang senior citizen, tapos yung isa pong P W D. After po natin maipag-coordinate sa admin po ng Manila North Cemetery, sa barangay po na nakakasakop, pati po sa ating kapulisan. Siguro po sa dami rin po ng, ah, ng tao, ah, nag- nagkakawatak-watak po, lalo na pagkasiksikan na po yung ah, mga dumadaan.
Luisa Erispe para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.